Ngayong araw ay day off namin. Dahil malayo kami sa city, siyempre dito kami sa dagat pumunta. At hindi basta-bastang dagat to. Ito ay ang Dagat Pasipiko. So habang naghihintay kami sa aming mga kasama, siyempre dito muna kami. Tingnan nyo yung gaano kaganda yung mga buhangin. Tapos plinastar ko na yung camera. At dito na nga, gusto ko kasing magtumbling muna at magpakitang gilas sa aking mga kasama. Ito na, unang try. Medyo alanganin pa. Tapos pangalawa, ayun, naugbok na siya. Siyempre, dahil fighter tayo, try natin ulit kung ano mang mangyari. Pero ngayon, naugbok pa rin. Kaya ayun, nakapag-decide ako na ilipat ko na yung camera. At dito na kami magsisimula dahil dumating na yung mga kasama namin. Habang naghihintay kami, nag-usap-usap ako at pinakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Dagat Pasipiko. At ilang sandali pa, dumating na si Cleo. Ito yung aming mentor ngayon. Kasi siya yung sinsi dito kung paano manginhas sa Dagat Pasipiko. Kumain muna kami saglit, nag-usap-usap, nagplano kung gaano karami ang pwede namin kunin na kinason dito sa Dagat Pasipiko. At nakapag-decide na si Cleo na tayo, taro na, tara na, pwede na tayo mag-start. At kaya ako, ako man yung cameraman, ako yung nakatoka na uminom ng beer. Pero ano lang siya, kunti lang yung beer na yan, pampawala lang sa singot. At dito na nagsimula na silang kumuha ng kinason. At ito naman si Potato Chicks, sobrang sexy niya. Ang tawag sa kanya, tamsi, tambok na siksik. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung dagat. Actually guys, dito lang kami sa dalampasigan. Hindi pwedeng pumunta doon kasi nga kantilado ito. Bigla siyang lumalim kaya delikado. Palubog na yung araw, pero maganda pa rin yung kuha namin. Habang malakas yung alon, nagsisitakbuhan yung mga kasama namin. Wala kaming pasok, so iwas stress, kaya ito yung aming stress reliever. So habang naglakad-lakad, kumukuha sila ng mga kinason. Parami ng parami yung kanilang mga nakukuha. Kasi mahal to sa supermarket. Kaya tingnan nyo, Kung gaano karami ang mga nakukuha. Libre lang to. Kaya syempre walang bayad. At habang tumatagal, pababa, pababa na yung araw, parami ng parami yung aming nakukuha. Kaya ako hindi ko napigilan na sumama. Dahil parang sobrang natuwa tingnan. At grabe sobrang rich ng dagat Pasipiko. At ayun na sila oh, hapit na mapuno yung basket ni Cleo. Siya kasi talaga yung magaling kumuha dito. Naghukay lang siya, tapos kinuot-kuot niya yung mga kinason doon. At syempre, meron tayong transition. Ang ganda ng dagat, hindi siya ganun kalamig. Pwede talagang pagliguan. At nakita nyo naman no, kung gaano karami yung nakuha nila. Pero kulang pa yan dahil marami kaming maghati-hati. So ilang saglit lang, yung alon sobrang napakabawd na. Kaya yung bawd na yan, malayo kami sa mismong malalim. Nandito lang talaga kami sa mismong balas. Kayo napansin nyo, meron ding nag-fishing dyan, yung tinatawag na fishing along the shore. So dito, nakuha namin yung madaming kinason. Tingnan nyo, isang tapok-tapok lang kami. At yung basket na dala ni Cleo, grabe, hapit na mapuno. Dahil din sa marami kami kumukuha at nagtabang-tabang kami. So kinuha ko yung camera at pinakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung dagat Pasipiko. Sa kabila dyan, makikita mo na yung Pilipinas. Kaso, hindi ka pwedeng sumigaw dahil hindi ka man marinig sa Pilipinas dahil sa sobrang laki ng dagat na ito. Kaya habang naubos yung oras namin kasi konti na lang yung araw, at dito, yung kasama namin isa, nagkalot siya sa bus dahil doon daw nagtatago yung mga kinason. At syempre na-amaze ako. At dito, chinik ko ulit yung mga kuha nila. Sobrang dami na. At yung luto pala na gagawin nila dito ay nilagyan nila ng niyog yung tinunuan na kinason. Tapos tingnan nyo yung saya. Talagang nawawala yung stress mo dito kahit isang araw lang. Grabe talaga. Ito, isa sa mga pwede mong gawin kung malayo ka sa city, pumunta ka sa dagat. Tapos after nito, nag-decide na sila na tapusin na ang pangunguha ng kinason dahil nga sobrang dami. Tingnan nyo, nasa kamay niya mga sampung piraso. At dito na nga, sa kabilang kasama namin, tiningnan ko, sobrang dami rin yung kuha niya, mga nasa thirteen na piraso. At syempre, hindi magpahuli yung iba. Tapos nilagay na nila sa planggana ni Cleo. Ito talaga si Cleo ang magaling dito. At siya rin ang pasimuno kung paano kumuha ng mga kinason. Tingnan nyo, sobrang dami niyan. Ayun, medyo mawala na yung araw at ang lamig na na ng tubig dagat ay pwede na siyang kaliguan. So syempre, dahil nga taga Cebu tayo, taga Lapu-Lapu tayo, tayo ay naligo.
Tingnan nyo naman no, kung gaano kaganda yung dagat. Tinapos muna namin saglit dahil sa isang hampas ng alon, nagsilabasan yung mga kinason. So di ko lang alam kung anong pangalan ng kinason na ito. Pero sobrang dami niya talaga. Hindi mo na kailangan bumili sa supermarket. Tingnan nyo yung dagat, sobrang ganda at ang paa ko parang loya. At doon na sila sa isang pwesto na lang dahil doon mas marami. Kaya pagkatapos doon, dito na kami sa ligo part. Hindi siya malalim, mga hanggang tuhod lang yung tubig. Kasi nga, pagpunta mo doon sa malayo, malalim na. So tinan nyo, nagligo-ligo na kami kasi matawag namin na tagumpay yung aming pagpanginhas. So nag-holding hands kami while standing. So kapag pag tumama yung alon, magpa-alon-alon kami. Oh. <laughs> Diba? Sobrang ganda ng experience. So pag kayo ay malapit lang sa dagat, pwede kayo mag-fishing. Kami kasi, hindi kami marunong mag-fishing. Kaya yun, kami lang ay nanginhasing. So hindi ako napato, napatalo kasi nasuya ako. Kaya sumali ako at doon kami nagpalon-alon. Tapos yung isang kasama namin, dahil gidugo daw siya, hindi siya na naligo kasi daw magpula yung tubig dagat. Medyo pababa na yung araw. Ako, napansin ko na medyo lumamig na siya. Kaya habang meron pa yung alon, syempre in-enjoy muna namin yung moments. Kasi nga, hindi mo ma- maisip dito yung stress sa trabaho, stress sa family, stress sa lahat dito sa Japan, ay talagang mawawala. Kaya tinatawag namin itong stress free. So free lang pala yung stress dito. So ayun, tinanggal ko yung camera at nilagay ko sa ibang angle. Ang ganda ng alon. Yung alon niya, yung parang dadalhin ka. Ang sarap ng buhay sa dagat. Kasi kung saan yung alon, doon ka lang magpunta. At tingnan nyo, pababa na konti yung araw. Medyo madilim-dilim na yung aking video. Pero ang sarap pa rin maligo. Yung tubig niya, sakto lang sa lamig. Tapos, yung may alon, para kang minamasahe kapag tinamaan ka sa buko-buko. Oh, tingnan nyo, tinry ko talaga magpatama sa aking buko-buko. Ang sarap niya. Tapos, nakapaa ako. Gusto ko magtamak-tamak sa bus kasi meron akong arthritis. Diba? Tingnan nyo kung gaano kasaya yung mga trainee, mga S S W dito sa Japan. Kahit na focus sa trabaho, pagod sa trabaho, pero marunong pa rin humanap ng diskarte para maiwasan yung mga ganito mga stress. So kayon, napagdesisyonan namin na umuwi na kami kasi ginabi na, hindi na ako makita kasi kailangan ko pang tapusin yung video. Kasi nga umitim ako dahil hindi ko napansin nung dagat dito sa Japan ay maalat pala sa dagat Pasipiko.